Good day guys! Welcome po kayo dito sa akin channel, The Car Loan Expert. Today's video, pag-usapan natin ang tungkol dun sa mga brand new na sasakyan na binili po ninyo sa CASA na baka iniisip po ninyo na ito ay isang demo unit o di kaya test drive unit. Ano sa tingin nyo? Baka may agam-agam kayo, di ba? Maari o maaring hindi. Pero explain ko sa inyo mga idol kung ano talaga ang sistema namin sa loob ng CASA. Kung binibenta ba namin talaga yung mga test drive unit. Ganito yan mga ka-idol. Lahat po ng mga brand new na binibenta po namin sa CASA ay hindi yan test drive. Lahat po ng yan ay talagang brand new. But sometimes, siyempre, ginagamit din po namin yan as display sa dealership o di kaya sa mga malls. And in fact, yung mga sasakyan na yon ay ibinabiyahe po namin. Hindi na namin yan sinasakay sa carrier. But yung distance niyan sa dealership ay medyo malapit lang. Kaya kung mapapansin po ninyo, sometimes may mga units na na-allocate sa inyo na more than 100 kilometers na. Because of yun yung accumulated na distance since nung dinala po yan sa planta, let's say binaba sa carrier, dinala sa planta, o di kaya diretso sa dealership, tapos umikot-ikot sa yarda, and then pumasok sa showroom. Yun yung sinasabi kong accumulated kilometers o milyahe. That's why mapapansin po ninyo na yung mga units na binigay po sa inyo ay usually umaabot po yan ng 20 kilometers up to 100, sometimes may 200 pa nga. Pero kung ang itatanong po ninyo ay kung nagbebenta po kami ng test drive o demo unit, actually hindi. Ang ginagawa po ng planta dun sa mga unit na test drive o demo unit ay, let's say, may launching po kami sa mga motor show like yung Manila International Motor Show o di kaya Autofocus, yung something na may test drive, no? Yung mga unit na yon ay for test drive only.
Okay? So ang tanong, paano ang ginagawa ng planta? Dahil since the brand new naman yon. Ano ba yon? Ano ba nila? Aayusin ba nila? Iuurong ba nila yung milyahe? Aayusin uli yung interior? Lilinisan nila uli? Tapos ibibenta uli? Actually, hindi ganon. For the whole year, yung unit na yon ay ginagamit for test drive, for demo, also for the vloggers. Doon yung ginagamit. Ngayon, kapag medyo luma na yung unit, ang ginagawa po ay pwede po nilang ibenta sa mga empleyado o di kaya sa mga managers ng car dealers kung sino yung may kursonada. At yung pinakahuli ay ibinibenta as second hand. Kaya kung mapapansin po ninyo sa mga buy and sell na may binibenta pong mga let's say 1 year na mahigit yung unit. Tapos ang baba ng milyahe, umabot lang ng 5,000 kilometers. Oh, gulat kayo, no? Mukhang brand new. Tapos last year lang. Ang baba lang ng milyahe. Mga 5,000 lang. That's because yun po ay test drive unit. Pero syempre, hindi na yun kinikwento ng mga buy and sell. Usually, ang binibentahan po ng mga ano eh, ng mga taga-planta ay mga buy and sell lang rin. Dahil sila naman talaga yung immediate buyers at binibenta po sa kanila yan at lower price. Depende kung ano yung mapagkasunduan po nilang presyo ng buy and sell. So in short, hindi po binibenta sa mga customers yung mga test drive unit, yung mga demo unit, dahil syempre unfair din naman yun kung ibibenta pa namin yun dun, mga <laughs> idol, di ba? Yung mga nakikita po ninyo na display sa showroom, yun po yung brand new. Sometimes, hindi po namin maiwasan na ipa-test drive din po yan dun sa mismong buyer. Let's say, kayo po ay may approval na, tapos may allocation na ng unit, at yung unit na nakita po ninyo sa showroom, let's say, mababa lang milyahe, ano? Ito ning kursunada mo, yung unit na yan mismo, yung kulay na yan. Sir, ipa-test drive na namin to sa inyo ha, pero ito na rin po yung kukunin ninyo. Ganon. So, kung ano yung display unit na nakita po ninyo at gusto ninyong i-test drive, pwede, pero sa inyo na po yun. Ngayon, kung sakaling nagbago isip ng customer, let's say, sabi ng customer, parang mas feel ko yung medyo higher variant o yung mas mataas na variant kasi parang may mga lacking features itong unit na tinest drive ko. O pwede naman.
Yung mga unit na pinapa-test drive po namin ay hindi po yan nilalayo. Around dealership vicinity lang mga idol. Hindi po yan lalayo ng more than <laughs> 1 kilometers. Within the area lang rin po yan dahil meron po kaming mga strict protocols po dyan dahil iniiwasan din po namin na makarnap yung mga brand new unit. Dahil sometimes hindi po namin maiwasan na may mga loko-loko rin pong kliyente na nagpapanggap na kliyente, yung pala, eh, yun na pala. Isa pala silang mga modus na parang grupo sila ng mga karnaper. Marami nang nangyaring ganyan nung mga kapanahunan ko mga ka-idol na isang ahente lang yung kasama, tapos tatlo yung sasakay doon sa test drive, and then tinutukan, niligaw, binaba yung ahente, tapos kinarnap na yung sasakyan. Nangyayari yon. Ngayon, eh, hindi na po namin pinapayagan na nilalayo pa yung sasakyan. Kailangan within the area lang rin po. Basta not more than 1 kilometer mga ka-idol. Within a specific areas lang po. Okay? But sometimes may mga ibang car brands na pumapayag po na i-test drive yung unit at dinadala po yan sa mismong bahay. Yun naman ay hindi brand new. Yun talaga ay test drive na inallocate ng planta sa dealership dahil ang mga planta ay may sariling test drive unit na ina-allocate din po per dealership. Let's say sa isang dealership na ito, let's say Nissan. So, kung Nissan yan, under po yan ng Auto Hub. So, yung isang Nissan Terra na yan, eh, pagsasalu-saluhan po yan ng iba't ibang branch. So, let's say within Metro Manila branch, o yun. Pwedeng hiramin po yan ng Nissan Commonwealth, pwede rin po yan hiramin ng, let's say, Nissan Pasig, yung mga ganon. Okay? Pero yung unit na yon ay hindi po yun binibenta. Test drive lang rin po yan. At kapag nalaos na yung unit na yon, kumbaga hindi na siya pasok doon sa year model na binibenta ngayon, yung current models, no? Ibabalik na rin po yan sa mismong planta. At si planta na po bahalang mag-recondition ng unit and then ibebenta as second hand. So guys, sakaling nagbabalak po kayo na bumili ng brand new, huwag po kayong mag-alala dahil hindi po namin kayo bibentahan ng second hand o test drive or demo. Nagkakataon lang rin po na medyo mataas ng konti ng milyahe dahil nga yan sa yung palipat-lipat ng tawag nito, locations ng unit. Let's say from galing dun sa ibang bansa, let's say kung galing po yan ng Thailand, ita-travel papuntang yard, tapos idadalhin doon sa barko, and then ibababa naman. Well, actually, ang talagang inaano namin talaga diyan is binubunot dapat yung tawag nito, yung metro ng kilometrahe. Dapat binubunot 'yon. But may iba kasing mga car brand na ayaw ipabunot. O, depende po yan sa brand na binili po ninyo. May mga ganon. Kaya wag po kayo matakot na kung ang inyong unit ay umabot po yan sometimes ng 100 to 200 kilometers. Ang matakot kayo kung umabot po yan ng libo. Ayan. Medyo talagang napagsawaan siguro talaga ang inyong sasakyan. Okay? At siyempre, kausapin ninyo yung mga kausap ninyong ahente na kung maaari, bigyan po kayo ng fresh unit. Yung kararating lang ng inventaryo. Galing sa ano, kumbaga galing sa abroad, pagdating dito, kapapasok lang sa inventaryo, yun ang hingiin po ninyo. Like I said, kapag bibili po kayo ng brand new na sasakyan, mamili po kayo ng at least 3 kulay. Okay? At tanungin po ninyo kailan dumating yung unit na yon. Pag nalaman ninyo yan, oh, that's the time na mag-decide po kayo. Call nyo na po kung kukunin po ninyo yung existing na sasakyan o yung incoming na sasakyan. Usually na ang mga unit po namin ay dumadating po yan every third week of the month or fourth week of the month. Kaya kung mapapansin po ninyo na kung kayo po ay medyo bibili ng napaaga, let's say first week or second week, eh pinaghihintay pa ho kayo. Di ba? So ayun mga ka-idol. So sa mga followers ko na nais pong kumuha ng brand new na sasakyan, nais po ninyong mag-apply ng as brand new na sasakyan, pwede nyo pong ilapit sa akin, i-follow nyo po ako sa aking Facebook page, The Car Loan Expert. O di kaya kung may issues po kayo na kayo po ay na-decline, may hit kayo as CMAP, may kapangalan po kayo, o di kaya may past due histories po kayo, repossession or replevin, ilapit nyo po sa akin mga ka-idol dahil makakatulong po ako na i-resolve ang inyong problema. Okay? So I hope naintindihan po ninyo yung topic natin ngayon tungkol po dyan sa mga test drive at demo unit. Okay? Thank you for watching mga ka-idol. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe dito sa aking channel ha.